Great life evening, Madlang World! Ang iyong Inday Dora, magkape tayo ng mangustin. Eh, dapat mangga na lom nag. Sabayan natin ng mukbang ng masa, Madlang World. Habang ang Dora, loto si Tinola, mukbang muna tayo, world. Evening mukbang ang iyong Dora, Madlang World. Mm-hmm. Rep mo yung masa, no kan? Dim kaya tabukadon? Mukbang tayo tabukado, Madlang World. Sayang, di may sa kilo ginatang ko, may may salat na kangko. Na overripe, Madlang World, na overripe. Mm-hmm. Imbag, mat na kilnat. Ang garami yung cash lang din nobela. Kasto yung bunga na di avocado tayo nga may sa di loob. Nga ka. Nakintal. Ay, nakilnat.
Ano?
Nagbunga da di, at di ko nga nakilnat ah.
Gusto, gusto, gusto mo ng avocado? Punta to kay boss. <laughs>
Mga katabukado, di mo sa bali mo dyan necklace ni Demoson. Ang magang world. Tayo ang magmumukbang dahil ayaw ng mga kidos. Tayo na lang. Mm-hmm. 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 Buti na lang hanga na overripe amin. Agda pa yung masang bakbaki. Garami na kasi din bigat no magagota.
Oh, dali.
Ano na naman nila makakantin na po yun muna mama nagmukbang. Ayan, Madlang World. Mm, taob. Mm-hmm. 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 Busog ang inyong Daidora, Madlang World. Ngayon, mad, numadi kay mga hindi masa, i-rep ah. Dapat mangga nga na loob. Ito na bigat wa kaninin datan manggan. Mm. Bye, Madlang World. Tapos magmukbang ang Dora.